Has started. But music volume muted.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga tropa koy.
Double tap to activate. Labels available. Use tap with three fingers to view.
Umagang umaga, mga alas singko umaga. So, uh, ngayon, uh, ang vlog naman natin ngayon is kung papaano ang tamang pag-aalaga ng pusa. So, ito, kung mapapansin nyo, may alaga kami dito, si Topi. Si Topi. So, ngayon, um, sa pag-aalaga ng pusa, mga tropa ko, ay, ay dapat maingat kayo. No? Eh, si Topi. Alaga namin to. Um, ngayon, uh, sa pag-aalaga ng pusa is kailangan nyo silang pakainin. Papakainin nyo, pap- papaliguan nyo paminsan-minsan, and then, um, bibigyan nyo sila ng cat food, mga tropa ko, no? <clears throat> Ah, ngayon, um, kailangan yung pag humaba yung mga kuko niya, ito yung mga kuko niya, ha, kailangan yung linisan. So, ito yung alaga ng mga pinsan ko. Si Top, Topi pangalan niya. Um, mapapansin nyo, uh, medyo hinihingal siya. O, gising na siya. So, um, para sa akin, um, noon kasi may pusa kami dati, lalaki. Yun nga lang, tinapon ng lola ko. Kaya nga, inaaway namin si lola kasi nga, minsan tinatapon niya yung pus-, yung nahunting naming pusa o napulot namin, itatapon niya yan. Siyempre, mabubuisit ka talaga pag, pag tinapon yung isang bagay na hinanting mo, tas hayop na hayop pa yun. Alaga, alaga mo na yun, no? So, hindi naman maganda yun, mga tropa ko, no? Kaya nga, minsan, gumaganti ako. Yung pusa na tinapon niya ng lola ko is, tinapon niya rin yung gamit. Kaya, minsan gumaganti ako.
Gamit niya itatapon ko. Po, yung pusa na alaga namin yung itinatapon niya. So baliktad, ako ang gumaganti, siya ang nagtatapon, ako ang gumaganti. Kung may alaga kayong pusa mga tropa koy, pakainin nyo ng matino, alagaan nyo ng matino. So ako, nag-aalaga ako pero minsan, nga nga, sa mga cat, cat lover dyan and sa mga dog lover, um, mahal, gawin nating pamilya ang ating mga alaga. Lalo na kung sa inyo na napunta yan. Diba? Ito yung pusa. Alaga, alaga namin siya.
four twenty-two. four twenty-five. four twenty-seven.
Ayun.
four twenty-nine. Button.
So yan mga tropa ko, hanggang dito na lang tayo at maraming salamat.
Double tap to activate. Labels available. Use tap with three fingers to view.
Upload na natin to. Thank you for watching. God bless.